Dito naman tayo sa panibagong video po ni former Congressman Zaldy Co. Maalala natin sa nakalipas na taon, no, lagi natin napag-uusapan yung sa or nakalipas na mga buwan, nakalipas na taon, yung issue po sa pagtaas ng presyo ng bigas, ano yung mga dahilan nito, pagtaas ng presyo ng sibuyas at iba pa, no? Nagiging ginto, malaginto ang presyo ng ilan sa mga agri products, no? At nabanggit sa pahayag kahapon or sa alegasyon kahapon ni Congressman Zaldy Co yung involvement ng First Family, no? Meron siyang mga na-mention po doon na naimbestigahan nga itong doon sa bigas, bakit ba tumaas yung bigas, pati rin yung sa sibuyas, pero pinahinto daw ito, no? Kasi ang mga nangunguna pala dito sa pag-aangkat din ay mismo daw na nasa First Family. Sa tingin niyo po, doon sa mga senaryong kanya pong mga nabanggit, possible po ba na yun ang nangyari? Yun talaga ang kabilang sa mga reason na may mga pagmamanipula or yung pinaka nangyari po sa nakalipas po, Doc?
Alam mo, Admar, no, this is we're venturing into something speculative kasi itong mga sinabi ni Zaldy Co, of course, this has to be proven in court. No? Bagamat, naniniwala ako na pwede kahit na sino, no, magbigay ng claims and pwede naman itong gamitin as anecdotal evidence. No, ibig sabihin anecdotal, sabi-sabi. Hindi ito under oath, but then again, pwede mo itong i-consider as kumbaga, a weak form of evidence. Of course, it won't stand in court kasi nga sa korte, kinakailangan eh mag-oath ka, no, kailangan sumunod ka sa mga prosesong legal para maging admissible sa korte itong mga nabanggit ni Zaldy Co. Now, having said that, there are reasonable grounds to believe that it may actually be connected doon sa issue ng sa onion, sa bigas, at pati sa isda. Admar, nabanggit din sa kaso ng isda. Kung maaalala natin, mga kababayan, 2 years ago, no, even 3 years ago, it was around 2022, mga November, December, sumipa ang presyo ng sibuyas. And kung na-follow ninyo yung mga interview natin, no, yung ating mga kuro-kuro, sama si Admar at si Jade, no, yung mga napag-usapan natin noon, ang sinasabi ko was that there is something in the middle of the supply chain na nagpe-prevent na magbaba ng presyo. So kumbaga makikita natin sa global markets, no, na bumababa na ang presyo, but then dito sa Pilipinas, diyan sa Pilipinas, ay yung presyo ay hindi bumababa. Parang meron nagpipigil.
Now, hindi naman pwede dun sa mga farmers ang reason kung bakit nagpipigil bumaba ang presyo. Kasi nga yung mga farmers, lugi na nga yung iba sa kanila. So, kumbaga, there's no incentive for them, no, na magbenta kasi nga the market is being flooded by these imported products. So I think it's not the farmers, no? Hindi ito dun sa source. Hindi rin ito dun sa mga importing countries. Kasi bumababa na nga yung presyo globally. So it has something to do with the middle of the supply chain. As it turns out, if yung mga sinabi ni Zaldy Co were to be believed, yung middle na yun, okay, kasama dun sa middle na yan, yung mga personalities na nabanggit ni Zaldy Co who were responsible kung bakit hindi bumababa ang presyo. So sa kaso ng bigas, no, nakita natin yan. Sa kaso ng bigas, yung pandaigdigang presyo bumababa na, pero sa merkado din sa Pilipinas, hindi bumababa ang presyo na dapat bumaba na. So, ibig sabihin, meron talaga nagpipigil. And ang narinig natin kay Zaldy Co was that yung mga personalidad na nabanggit niya ay nakakatanggap ng payola mula doon sa mga middlemen, no, doon sa mga importers. Now, kaya kung mo ko nabanggit kanina that there's a reasonable ground to believe na it may be true, is because hanggang ngayon, wala pa ring smuggler or wala pa ring big personalities na napakukulong. May narinig na po ba kayo na under kay Marcos Jr., eh may mga smugglers, big time people na nanagot at napakulong related sa onion, related sa bigas? Meron silang mga na-mention names noon na mga posibleng nakasuhan din ito. Kaya lang these are small fish. No, ito yung mga traders. Ito yung mga nagbibigay, di umano, ayon kay Zaldy Co, na mga nagbibigay ng pera dun sa mga personalidad na nabanggit niya. So, and again, there are reasonable grounds to believe that it may be true. Kasi nakita natin yung outcome, hindi bumababa ang presyo ng mga produkto, ng bigas, isda, ng onion. Hindi lang yon. Walang mga big time personalities na napakulong. At hindi lang yon, Admar, ito yung icing on the cake. Maalala nyo nung unang taon, Marcos Jr. assumed the role of DA Secretary. And at that time, I was thinking like, teka muna, the president has a lot of things to do. As president, napakaraming problema ng bansa. Kagagaling na natin sa COVID, he has to set foreign policy, nandyan yung mga issue kung ano-ano. There's a lot of things to do. And yet, he decided siya ay mag-acting secretary ng agriculture. Now, the question becomes, bakit? Now, my friends, mga kababayan, everything start to make sense. So, everything start to make sense now. Kasi itong Agriculture Department, itong departamento na merong responsibilidad sa mga sektor na ito, ng sibuyas, sa bigas, sa isda. But maybe there are other commodities din na involved dito na hindi pa natin alam.
And again, this is all based on speculation and what Zaldy Co said during in the video. No? But then again, if you were to look at outcomes, no, pagtatagni-tagniin mo yan, everything start to make sense now. No, kumbaga, bakit naging ganito yung nangyari? Now, anong kinakailangan nating makita dito is magkaroon ng investigation. At nasaan na yung Quintacom ng Congress? Maganda siguro buhayin yung mga Quintacom na yan para mabigyan uli ng liwanag itong mga issue na ito. That the Senate should hold investigation in this issue. Kasi the more na nagiging silent itong mga ating mga mambabatas, ano, yung mga senador natin, it seems that they are also complicit to this. Kasi the silence means they are agreeing. Silence means complicity, mga kababayan. Hindi sila kumikilos. So, in order to restore confidence sa ating gobyerno, they need to do something. Kailangan may mga managot dyan, Admar. At para mapanagot din talaga. And even Zaldy Co, I mean, although Zaldy Co are saying things about the first family, but he himself is also complicit in this. No, meron din siya diyang liability. Hindi siya malinis, ika nga. But the thing is, yung mga personalidad na nabanggit niya, they have to face investigations as well. Hindi pwedeng may exemption dito, Admar. Kailangan maimbestigahan yung mga dapat maimbestigahan.
Ang nangyari po kasi, Doc, no, nabubulgar na, nabubulgar kung bakit mataas pa rin yung presyo. Halimbawa sa bigas, binabaan na ngayong taripa, bumaba na yung presyo ng bigas sa world market, tapos naging ano pa, no, binigyan na ng kalayaan na mag-angkat ng bigas, mataas pa rin. Kaya nabanggit mo, may sense yung mga nababanggit nitong si Congressman Zaldy Co. Pero yung panawagan mo nga Quinta, ano, kung totoo yung aligasyon ni Congressman Zaldy Co, merong nagpatigil at napatigil nga ito at nabaon sa limot ang mga nabulgar at wala na. Natabunan na ito at hindi pa rin nasusolusyonan kung bakit nga ba mataas yung presyo ng bigas, ng sibuyas during that time na okay naman. Merong lang something na doon talaga, yung missing link kumbaga, dito sa nabanggit ni Congressman Zaldy Co. Pero lipat lang ako ng issue po, no, Doc. Dito naman po tayo sa rating natin sa utang. Abay, dahil nga po sa political instability, merong significant risk sa credit rating po natin. Ayon po ito sa Fitch Ratings po, Doc. Dapat ba tayo mabahala kasi ito yung rating natin sa ating pag-uutang or mayroon din itong implikasyon sa ating ekonomiya, Doc?
There are several implications dito, Admar. Kasi yung mga rating agencies na yan, yan eh important determinant yan ng interest rates na babayaran ng ating bansa kung tayo'y mangungutang. So ibig sabihin, kung pangit yung rating natin, mataas yung interest rate na babayaran na kailangan mong pagbunuan. So kumbaga, kung maganda yung ating rating, mababa yung interest rate. So kailangan the more na maganda yung rating, okay yan kasi kung mangailangan ng ating bansa, no, mangungutang tayo externally halimbawa, eh makakakuha tayo ng mga magagandang rate. Maganda yan para sa ating bansa. Hindi lang yon. Yung mga rating agencies na ito, Admar, tinitingnan ito ng mga investors. Isa ito sa mga kinokonsidera nila kung sila ay mag-i-invest sa isang bansa. Kasi ang mangyayari nito is this is an indicator of many things related to the economy and also politically sa isang bansa. Halimbawa, yung pagmamanage ng gobyerno, yung governance, no? Nandyan yung issue ng better or good economic policy. Lahat yan, pasok yan dyan sa mga ratings na yan. So, kung ako isang investor, isa sa mga sources of information ko, no, to decide whether or not to invest ay itong mga ratings na. So definitely, definitely, this will have an implication on foreign investor sentiment sa ating bansa. Itong nakikita natin na nangyayari sa issue ng graft and corruption, eh ngayon nakikita natin na may epekto na po ito. No, hindi lang sa panloob na ekonomiya ng ating bansa, kundi yung epekto nito sa panlabas. Kasi na ang epekto nito, mga kababayan, is pag ang perception ng mga lenders ay dahil sa graft and corruption, eh baka hindi na mabayaran ng Pilipinas yung kanyang mga utang dahil sa graft and corruption, ang mangyayari nito is papangit yung ating credit rating. Or halimbawa, because of instability, no, ito nangyayari kay Marcos Jr. Baka nga yung issue rin, Admar, halimbawa, nung state of mind ng ating Pangulo in light of the revelations ni Senator Imee Marcos that the president is a user of illegal substances. So, kumbaga, this will have an impact on investor sentiment na magre-reflect din yan sa credit ratings natin. So, halimbawa, would you be willing to lend to a government who's being run by somebody who's suspected to be with an unstable mind? Di ba? So, kumbaga, if I'm the lender, magpapautang po ba ako sa isang tao na nagsasabi, "Ah, mababayaran kita," pero wala sa tamang pag-iisip? Siyempre, hindi ka magpapautang, di ba? Kasi baka hindi ka mabayaran. So, yun yung nakikita natin epekto niyan, Admar. No, makikita natin na hanggat naririyan, no, yung mga issues kay Marcos Jr. about substance use, yung paggamit ng pinagbabawal ng gamot, nandyan yung issue ng corruption, Hindi lang sa kanya, kundi dun sa mga nakapalibot sa kanya, the first family. Even ngayon si Sandro Marcos, eh, may mga accusations, no, in light of Zaldy Co's revelation, na may mga insertions din ito si Congressman Sandro Marcos. The first family and people around him, kay former Speaker Martin Romualdez, hanggat nandyan itong mga issue na yan, asahan natin, mga kababayan, na mas lalo pang papangit at lalala yung ating credit ratings. So, kumbaga, what the president needs to do really is to be decisive. No? Ang kailangan niyang gawin dyan is mapanagot yung dapat mapanagot, kahit yan ba eh kamag-anak niya o siya mismo. At kung siya mismo ang kailangan managot, then, he needs to do the right thing, which is to get out of the way and let somebody else lead the country. Yun yung kinakailangan din mangyari dito. So, kumbaga, tama rin si Vice President Sara Duterte, if you remember, Admar, ang sabi niya nung isang araw, that she is ready to lead. Because yan naman talaga ang nire-require sa Vice President ng ating saligang batas, that she is ready to lead anytime na something happens to the President. When that time comes, when President Marcos finally realizes that he has to step out of the way, we're fortunate enough to have a Vice President who is ready to fulfill the roles of the presidency, at least in a caretaker or acting capacity until 2028 at March.
Huli na lang kasi marami ding naniniwala, no, mga nasa mga experts based din dito sa New York-based na S&P Global Ratings, naniniwala sila na next year, hanggang next year, mababa yung ating paglago sa ating ekonomiya. Meron ding nakikita ang Association of Southeast Asian Nations Plus 3 Macroeconomic Research Office na mababa rin yung kanilang projection dahil nga dito sa mga isyong kinakaharap, no, sa domestic at saka yung sa mga external. Ganito ba ang trend sa ibang bansa or hindi na tayo lalayo kahit dito sa Asia or Southeast Asia, Doc?
Hindi. Kasi kung titingnan mo ang Vietnam, last quarter, they grew at 8%, tayo at 4% lang. So, kumbaga, itong nakikita natin na mabagal na paglago ng ating ekonomiya, eh sa atin lang yan. When you go around our neighbors, mataas ang growth nila. So, ibig sabihin, there is something internally that is happening in the Philippines that is causing its growth to slow down. Kasi kung external yung reason yan, Admar, dapat lahat ng mga bansa sa ASEAN, sa Asia, dapat matumal ang growth, dapat mababa ang growth. Hindi eh. There are countries that are growing at extraordinarily higher rates than us. So which means na Internal yung reason kung bakit yung ating paglago is very low at 4%. And ano yung mga reasons na yan? Alam na natin yung nangyayari ngayon na issue about graft and corruption surrounding Marcos Jr. and the First Family. Kahit anong pilit ng gobyerno na i-divert yan, ano, kay Zaldy Co, doon sa mga contractors, no? Ngayon may mga congressman na mga nakasuhan, ano, na sa ICI inimbestigahan. The more na i-divert nila yan, bumabalik at bumabalik uli kay Marcos Jr. At sa mga kamag-anak niya. So kumbaga, ang hinihingi kasi ng tao, Admar, is merong makulong na talagang malaking isda. Yun ang hinihiling ng tao. Yun ang gusto ng tao makita. Pag nangyari yan, asahan mo, Admar, lalago ang ating ekonomiya. Bakit? Kasi babalik ang kumpiyansa ng taong bayan sa gobyerno. Babalik ang kumpiyansa ng taong bayan, no, sa kakayahan ng gobyerno na mapanatiling maayos ang pagpatakbo nito. Babalik ang kumpiyansa ng tao na yung buwis na binabayaran nila ay mapupunta sa tamang paggastos. Babalik din ang kumpiyansa ng mga namumuhunan, whether these business people are within the country or outside the country. Hanggat walang napapakulong na malalaking isda, hindi kagaya yung mga nakita natin kinakasuhan ngayon. These are small fry, Admar. These are small fishes. We need to see whales, no? We need to see, well, pinakamalaki talaga isda sa karagatan eh, itong mga balyena. Yan ang mga kailangan makita natin, no? Mga pating. Yan ang kailangan natin makita. Hindi sa mga sapsap, gurami. Yan ang mga nakikita natin ngayon na nahuhuli. Until such time na merong mga malalaking isda, mga malalaking tao na napakulong, ang paglago ng ating ekonomiya ay magiging mababa, magiging very sluggish, no? At lalala lang yan ng lalala habang lumalala rin ang graft and corruption sa ating bansa.